Panya bila kaya riyan. Kuwatin mo. Hmm. Paksan biyan mi. Ay ano yan. Please, oyan oi nga ya pasalina. Ngkata ka pa. Kiss, kiss, kiss. Picture na makers. Oh, yan ni Mayana. Yan mayana. At dakap mi yo. Kaka. Pakit ka. Mimi tinak tinaklay. Tinak laya. <laughs> eh. Tinak laya. <laughs> yan ni Bundesmeke. Oyan oh, ni Baleme. Sa inyawang, no? kahit may ka rin timbal eh, sa in Ini kami eleven floor, Ay, Ini, bulus ha. Sige. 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 Mula, Ito, binulus mo na yan, kahit lagi binulus mo na bulus kahit ya. binulus

Yeah. Ito yung shower room. Pag mga siya. Ay, ito sleeping bali nah. dyan. Kaya nga bang. Okay. Kaya ni Sablayan, no? Hindi <laughs> yung Sablayan. na. Sablaya, namalang ko yung mga Sablayan. Sablayan, nalaki yung Pilipin yung nasmakan yan. Bakit mo? Ayan, no? Parang no. din no. yung sleeping bali. Ay, Sablayan naman. Sablayan na yun yan. Yeah. Okay. Ito ang garang Bidyo -bidyo. Ayan mo kamu. Tidak, saya akan bikin video. Oke, ini ruangnya. metong. ruangnya. Itu ruangnya. Tidak, ini laptopnya. Tidak. Di mana teman-teman yang bisita datang ke rumah? Di

Lundag na, yun, yun. Lundag na ako yun <laughs> no? no? eh. Lundag na ako magpakamot. Kabali ka, santeng. Santeng, may tatakpang mo. Kaya Ika namang mag-model. Ay, na. O, yun yung kama daw. Oh, Santing na. Kulay yung blue. Panganak yan. <laughs> laptop ko. Orang. ko ang tuwating lang natin. Ito, <laughs> itong koleksyon ko ano yung collection na kanong bike? <laughs> apolot yung kyan mo. speaker, yun. <laughs> itang kai, itang, itang itang opd, opd. Ay, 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 yung... opd. Ito, opd. yung yung ito, yung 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 yung

Malapit na yung mayari niyo. Sige. Wala na yung load. Wow.